Huling Lunes ng Hulyo na naman at inaasahan na naman natin na pakikinggan ng marami ang SONA o State of the Nation Address ng ating Pangulo. Bakit nga ba mahalaga ang SONA at ano ba ang epekto nito sa mamamayang Pilipino? Ang SONA o State of the Nation Address ay mandato ng Saligang Batas ng 1987 sa Pangulo ng Pilipinas para iulat sa taong bayan sa pamamagitan ng joint session ng dalawang kapulungan ng Kongreso, ang Kamara at ang Senado, para ilahad niya kung ano ang estado ng bansa sa nakalipas na taon ng kanyang panunungkulan. Dito ay ilalahad niya ano ba yung mga accomplishments ng bawat kagawaran na kanyang hinahawakan, ano ba yung mga suliranin na kanilang hinarap, at ano-ano yung mga solusyon na kanilang ginawa upang matugunan ang mga nasabing problema. Inaasahan din sa Pangulo na sagutin ang anumang mga issue na bumabagabag sa bayan, mapapolitikal, social, at siyempre economic. Lalo na kapag ito ay may kinalaman sa ating kalagayan, lalo na sa ating pambansang seguridad at iba pa. Normally, tumatagal ito ng mahigit isang oras. Depende sa haba ng talumpati na i-deliver ng Pangulo. Depende rin sa dami ng palakpakan na matatanggap nito mula sa ating mga mambabatas at mga guest na kumbidado sa nasabing SONA. Normally, kumbidado lahat ng matataas na pinuno ng pamahalaan, mapampi sa administrasyon o maging yung mga nasa oposisyon o yung mga salungat sa nakaupong pamahalaan. Hindi mawawala dito yung mga kilos protesta ng mga grupo na hindi sang-ayon o maaaring hindi satisfied sa performance ng gobyerno. Siyempre, ito hindi maaari basta-bastang pigilan ng ating kapulisan, ngunit pwede itong ilimit kung hanggang saan sila pwedeng magprotesta. Kasi siyempre, bahagi ito ng kanilang karapatan sa pamamahayag at sa ngalan ng ating demokrasya. Sa mga nakalipas na SONA ng mga nagdaang administrasyon dito sa Pilipinas, makikita natin na ito ay nagiging parang fashion show na kung saan ang ating mga mambabatas, maging ang kanilang mga may bahay, ay nagpapabonggahan ng terno. Siyempre hindi naman kaila na talagang pinaghahandaan nila ito. Yun nga lang, siyempre lalo na sa panahong ito, nakagagaling lang natin sa bagyo, di ba? Siyempre, maigi na gawin ito na mas simple dahil hindi naman talaga nakasaad sa ating saligang batas na kailangan maging magarbo ang isang SONA. Ang maigi lang dito ay mai-deliver at mailahad ng Pangulo ang direksyon ng kanyang panunungkulan. Bago at pagkatapos ng nasabing SONA, siyempre ang mga media networks ay mag-iimbita ng kani-kanilang mga eksperto na contact upang i-analyze ang laman ng nasabing SONA. Lalo na pagkatapos ng SONA, siyempre titignan nila ano-ano ba yung mga hindi nasabi, ano ba yung mga strong points na nabanggit ng Pangulo, at kung ano pa yung hindi niya masyado nabigyang pansin na dapat pinagtuunan ng pansin. Kung ikaw naman ay isang mag-aaral at meron kang subject na patungkol sa araling panlipunan, o kaya kasaysayan, o kaya pampulitika na asignatura, siyempre asahan mo na ang iyong profesor o kaya ang iyong teacher ay hihingan kayo ng reaction paper tungkol sa SONA ng Pangulo. Kaya ugaliin na makinig, baka matanong kayo sa recitation kinabukasan. At para sa mga manggagawa, siyempre lalo na yung mga nakatira malapit sa batasan, siyempre asahan ninyo na maaari yung inyong mga opisina magsuspinde ng pasok o kaya payagan kayo na mag-work from home. At sa mga estudyante rin, asahan natin walang pasok, magdedeklarang walang pasok ang inyong mga LGU, no? Lalo na dun sa mga lugar na maaapektuhan ng mga kilos protesta. Sang-ayon man tayo sa nakaupong administrasyon o hindi, mahalaga pa rin na pakinggan natin kung ano ang estado ng bansa upang malaman din natin kung ano ang dapat nating gawin, kung paano natin ihahanda ang ating mga sarili, at kung papaano rin tayo dedesisyon, lalo na kung kinakailangan mamili sa susunod pang mga halalan.
Kung nagustuhan niyo po ang content na ito, pakipusuan po o di kaya ay paki-like na lang kung hindi masyado. At syempre, antayin ko ang inyong mga comments. Yun lamang, maraming salamat po.